Kag sa Good Vibes, isa ka BPO company sa San Carlos City ang nagapatukod sa building nga sarang maka-accommodate sa 2,000 ka mga empleyado. Suno sa mayor, inya pinakauna nga international BPO company sa ila syudad. May report si Romeo Subaldo. Nag-courtesy call sa kay San Carlos City Mayor Renato Gustilo, ang Chief Executive Officer sa Empire One nga Business Process Outsourcing Company nga si Fawad Nasir para magpasalamat sa madasig nga proseso sa sudad para sa mga investors nga nagatukod sa kumpanya sa ilang nga sudad. Ang Empire One Main Office sa Pilipinas ay nakabase sa Carcar Cebu, kagang San Carlos City ang pinakauna nga site sa Guasang Cebu. As of the moment, may malapit na sila sa 400 ka mga employees. Sa nagligad lagid nga semana, ginpatigayon ng groundbreaking activity sa bago nga sites kompanya kumpanya malapit lang sa City Hall sa sudad. Apat tubtub tub, ka story nga building ang ila ipatukod nga sarang maka-accommodate sa 2,000 ka mga empleyado. Suno sa kainasir, na sir, napili nila ang San Carlos City bangod malinong kag sa kultura sa mga tao sa amunga sudad. Yes, we chose San Carlos because of its people and the culture An environment that has been created here by the LGO and the people. And so our goal is to harness that culture, those talents, and build a site that we think is going to make sure that we are a very significant player here in San Carlos.. Nalipay si Mayor Gustilo May mga local call centers na sila sa sudad. Kag-ini pa lang ang unang international BPO company nga mapatukod sa building sa San Carlos. There were some attempt to come here but these are San Carlos Senos unlike, unlike Empire One. Empire One is an international company. Um, they were the first international BPO company who set up a uh, call center here in San Carlos City. And um, For government, we want to make sure that uh, in the 11-point agenda we had, uh, we should be friendly to investors. Nagpasalig ang alkalde na mangin mabinuligon sa kinahanglanon sa kumpanya. Kagbangod nga masami kung kaagahon kagagabiho nag-a-duty ang mga empleyado, ginpasalig niya ang ilang safety. And uh, there will be uh, a very peaceful... Uh, Uh, environment to do business in San Carlos City San Carlos City government should be in partner with Empire one that's how we wanted uh, to to project uh, a, a, a city that welcomes foreign investors. ang kumpanya na makakuha sang dugang pagid ng mga empleyado sa katupad ng mga banwa kang sudad kag kung kinahanglanon, mapatukod pagid sila sa dugang nga building para maakomodar sila. Suno sa iya, wala sila sa outbound ng mga accounts. The capacity is maximum of 2,000 um, people and so we will max that out and then either look for more places to build around the area or extend the building. But we are going bring in You know, good accounts. All of, uh, in our entire company, we have no outbound where people are stressed and frustrated, you know. So 100% of our business is inbound. Inbound. Inbound and back office admin. So everybody that works for us is very happy with the accounts. They're respected. They're treated equally and well. And so I think we are going to grow and, you know, break our limit of 2,000 here. Sa subong, ang Empire One, may tatlo na ka mga nagkalain-lain ng mga sites sa San Carlos. Kung mahumana ang bago ka building in next year, matipo na sila tanan sa isa lang ka building. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.